Dito po tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Ayan, dami niyang gulay, oh. Sigarilyas, upo, talong, panigang, okra, sophia, bonito, Taiwan, kamatis. Yan. Isang magandang umaga, Ate Sally kong maganda. Yan, good morning. Masaya yata yung gising ng Ate Sally ko ngayon. Ate Sally, magkano ngayon yung ano natin, itong kamatis natin?
fifteen po.
Ayan, talagang ayaw na muling umakyat. Pero kagaganda ng kamatis nyo, fifteen per kilo. Saan galing ito kamatis mo? Bongabon. Eh, ang siling panigang natin, magkano?
Ganun ako nagbuena mano.
twenty. Ang baba din. Anong variety ito?
Ano yan yung, anong variety to, Apen?
Maika? Ah, two seven. Oh, yan. twenty, no? twenty per kilo, two hundred per bundle. Yung okra natin ngayon,
Ang okra po, forty turing. Wala pang bumibili.
forty ang turing, wala pang bumibili. Sa Taiwan natin, ayaw pang umangat.
Ang Taiwan po, eighty.
Napipigilan umigat eighteen. Ayaw pang umangat, talagang napapako sa fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Sa Sophia natin,
Ang Sophia po, twenty-five.
twenty-five. Ayan, bumaba. Kasi nasa thirty-three ito eh. Ito. Eh, yung ano natin, bonito ng palaya.
Bonito po, eighteen,
eighteen, twenty. Ate Sally, ano itong upo mo? Balag, gapang. Gapang, magkano yun?
seventy.
seventy. seventy. Pinamimigay na lang. Eh, yung talong mo, anong klaseng talong yun?
Ano yan, Propelica?
Propelica. Magkano yung Propelica?
thirty ang na asking.
Magkano? thirty. Oh, mura din. Sa sigarilyas natin,
Ang sigarilyo sa one one.
one one. Ayun lang mataas talaga. Sigarilyas lang ang mataas. Mababait itong alaga mo na to. Ate Sally, pag wala ka, mababait yan. Subok ko na yan. Napakabait. Yan. Yan o, ang dami niyang gulay. Oh. Maraming salamat, Ate Sally. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, and welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April twenty-seven, Isang mainit na araw ng Sabado. Thanks God is Saturday. Isang mainit na naman ang pagtatanong natin ng mga asking price o yung mga turing ng mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po magtanong sa mga asking price ng ating mga sakadora. Tandaan niyo po, ang itatanong po natin ay ang kanilang mga asking price only o yung kanilang mga turing. Hindi pa po yan ang ating mga final prices. Ibig sabihin, maaari pang bumaba yan pag tumawad yung nangangalakal o yung bumili ng gulay sa kanila. Ah, kaya, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para alam niyo po ang malikot na presyo ng ating gulay araw-araw. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating kas-, mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo habang nanonood tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Magaganda yung mustasa at pechay dito kay Barok. Barok, magkano yung pechay natin ngayon?
Mura, dose.
dose, pinamimigay na lang. Eh, yung mustasa?
dose rin.
dose rin, napakamura. Oo. Ito, ayan, si, ano, si Harold.
Mga tatlong ubo na lang yan, lala na sa sangitan yan.
Nadisgrasya ka raw kahapon, natigok ka raw. Buhay na buhay pa pala, oh. Oo, ayan, oh. Buhay pa pala. Huwag ka magsasalita ng gano'n, malakas pa eh, oh.
Hindi nakasugat.
Ayan, dito po kay Ate Sel, oh. Tanungin natin yung ano niya. Ate Sel, magkano yung ano mo, ka-, kalamansi natin ngayon?
Kalamansi po, may seven hundred, may six hundred, depende po sa itsura.
Ayan, bumaba na naman. Kaya nga bumaba na naman. Ayaw na ang lumagpas talaga ng ano, ng isang libo mahigit. Yan, oh. Depende sa itsura. Yung pinaka-good siguro, eight hundred, ano.
Yung pinakamaganda po, na, meron po nakakapag nine hundred po pag maaga.
Ayun. Pero murang-mura pa rin yun.
Mm-mm, pag maaga lang, talong, yan ano dyan.
Ayun pa, maga lang. Anong talong yan?
Mucho, thirty hanggang twenty-five.
Mucho, magkano yung mucho? trenta. Yung patolang palitpik.
Palikpek dose, ten, yung mag-green, yung maputi, limang piso, four.
Ano, oh, mag... Ayun, oh, yan, ito. Nako. Eh, yung pipinong ano mo, bakla mo.
Pinong bakla, twenty-five, twenty-four, twenty.
Itong at uh, um, palayang bonito.
Nito, fifteen, ten.
Oh, ano yung upo mo, balag?
Ba, yung balag na upo, fifteen, ten.
Oh, yun, ganun. Ano,
Yung flow, yung flow sitaw po, may isang daan na mga super haba.
ano to yung ano, yung long mega.
Mega.
Tandaan, napakamura pala ng mga gulay ngayon, ano? Yung kamatis, yan, bumaba.
Eh, bakit may, may medium?
<laughs> Yan. Ayan, sa kamatis natin, tiyak mababa yan.
Ay, isa doon. Nabili na yan.
Yung kamatis natin, mura tiyak, manigurado.
Ilan ba ikinalagay yung kamatis doon? Lima.
Yan, quinse, sampu, napakababa ng kamatis. Ere, patolang kinis, oh, sampu, isang daan, isang bundle. Napakamura ng patolang kinis. Dito tayo kay Dimples, tanungin na uli natin yung mais na dilaw.
Buena mano sa bagong dating na pechay.
one twenty lang po as.
one twenty, napakamura. Ayun puti.
two twenty lang.
two twenty. Napakamura ng mais ngayon, ano? Marami kasi sultan yun, ah.
Marami pong dating.
Ayan na, maliwanag naman. Mapapadili, mapaliwanag yung kuha. Maganda pa rin. Sa katisa ito sa personal. <laughs> Boss, magkano yung pechay mo ngayon?
eighty pesos sa ang bundle.
Pinamimigay na lang. Ba't mo sinabi hindi pa pinamimigay? O, tiyan, napakamura.
Ayaw, ayaw magsingi ng iba eh.
Oo nga. Eh, yung ano natin yung sultan ngayon, magkano?
sixty.
sixty.
Bumaba rin.
Eh, yung domino.
Domino. two fifty.
Mga bumaba yata lahat ng ano, no? Eh, yung murado natin.
Murado, two hundred.
Hello, Ate Ini. Yan, si Ate Ini ko. Yan. Yan, napakamura ng mga ano dito.
Ayun, tao, tatlo isang daan, yun.
Ito, libre, tatlo san.
Tatlo isang daan, kulang pa ng dalawa.
<laughs> Ayan silang panigang mo, magkano?
Ay, kwan lang yun, isang daan.
Ayan, malakas na naman yung Ate Nico. Yan. Basta ganyan lang, Ate Nico, wag ka na lang tatayo dyan, ha. Bawal, grounded ka. Pag tumayo ka dyan, papauwiin kita. <laughs> Pahinga ka lang dyan. Gagaling tayo ng todo niyan. Okay, good, very good. Bumalik ako dito kasi andi dito si Madam Agnes ko. Matagal ko nang hindi nakukunan eh. Yan. Eh medyo sinipag. Kanina nas, nasa palengke malaki. Ngayon, andito naman sa baksakan. Walang pahinga. Ang pahinga lang yung nakaupo siya sa kanyang munggo. Yan. <laughs> Good morning, sister.
Ah, magandang tanghali.
Ayun. Ba't napakasipag mo?
Marami po ano, eh, binubuhay.
Ah, maraming binubuhay. Maraming scholar. Ano natin, magkano na yung local natin puti na malaki?
Ayan, pa, storage na yan, five hundred.
five hundred. Yung good size natin.
four fifty, good size.
four fifty. Yung pula natin na good size.
Ah, yung malaki, yung big ba?
O, yung big.
Parehas lang ng presyo, five fifty.
five fifty yung ano, itong ganitong size.
Ganun din, parehas lang.
Ganon din. Eh, yung super weight natin ngayon.
Super white, seven eighty.
seven eighty sa kanso.
Ah, five nine, ano, six ninety, tsaka seven thirty.
six ninety. Alam ko, tataas yung bawang pa, eh, no? Yung munggo natin, ano yan, labo? Magkano yung labo? Ha?
one six.
one six, twenty-five ki-, uh, gram, uh, kilograms. Wala tayong ano, yung kintab.
Ala eh.
Yan. Ay. Andi dito na ako kay Madam Ate. Interviewin ko ulit. Natanong ko na ito kay Pepe. Tanongin ko ulit. Si Manang Glad. Ay. Ayun si Sir Jano. <laughs> Sir Jano, kamusta yung pagbabalik? Pinalayas ka no ka? Ma'am Glad, tinanggap mo agad. Kapapalayas mo lang. Bumalik agad. Ay, ah. Ma'am Glad, magkano yung repolyo mo ngayon?
three hundred.
three hundred. Sa leeks natin, pati celery.
one hundred.
Ano yung celery leeks pareho? Eh, sa ano natin? Sa, sa carrots.
Carrot, six fifty.
six fifty. Sa patatas.
seven hundred.
Sa sayote.
four hundred.
four hundred. Sa lemon natin, magkano? Magkano nga yung broccoli natin?
eighty-two.
Sa cauliflower. Sa ano natin? Sa green rice. Sa lettuce na bilog. Sa ating uh, Baguio beans. Sa lemon. Sa marble. Yan, maraming salamat. Huwag mo nang papalayasin, ano. Eh, wala kang makaka wala kang makakatulong dito. Pag minsan, minsan mo pa pinalayas yan, nako, maraming dadampot dyan, nako. Baka, baka magsisi ka. Wala si Marc Logan. <laughs> Marc Logan, nasaan ka man naroon? Pumasok ka na bukas. Salamat, Ma'am Glad. Ang daming upo ni Ate Mirna. Ate Mirna, ano yung upo mo? Balag? Magkano yung balag natin ngayon? Napakamura, no? Ito, mistisa natin. Bumaba yata yung pampalaya, no? Mainit, ano? Ayun. Yung Sophia natin ngayon, magkano? twenty, twenty. Yan, sige, usap. Good morning ulit, Boss Ed. Binalikan kita. Magkano na yung money natin? May pagbabago ba?
one six fifty.
one six fifty.
Yes, one six fifty ang per sack natin.
Ano yun ha? Ilang kilo yon?
twenty-eight kilos.
Binhi man o kakainin.
Binhe, oh, pwede pang binhe.
Ah. Yun, pwede. Eh, yung ano natin, yung by, by kilo.
Per kilo, sixty-five.
sixty-five. Napakamura. Salamat, Boss Ed. May bumibili ngayon. Ayan.
Konti na lang eh. Mangga, ay mangga, eight hundred na lang.
Ayan, mangga.
eighty-eight.
eighteen, eight hundred.
forty-four.
Ayan, ang daming kalamansi dumadating, oh. Kaya lang, mura pa rin kalamansi, oh. Ibigay, magkano na yung kalamansi natin?
May nine hundred, may
Ayaw talagang umangat. Minsan, naangat na isang libo, tapos babaksak agad. Ano?
nine fifty po kanina umaga.
Hmm. Kawawa naman yung mga magsasaka natin. Sana umangat na. Salamat.
Kay Beshi ko. Lori, ano, ano to sitaw?
Kamukha na sa'yo, maiksi.
Ano yan?
Long yard.
Long life. Magkano yan?
One one.
One, one. Yung talong, ano to ang talong mo?
Mucho, mahaba sa'yo yan.
Mocho. Magkano yung mocho natin? thirty. Ito ang ano mo, ang palayang ano?
Five five.
Five, five. Ba't mura yata ang palaya ngayon, ano? Ito ang ano natin, patolang paligpit.
Sandaan.
Tandaan, ayan o. Hmm, medyo mababa yung mga ano ngayon. Ayun na yung idol ko, pumasok na yung idol ko. Maganda pa rin yung idol ko. Tanong ko sa idol ko itong ano, Taiwan niya. Ay, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Dagdagan mo si Kilit ng ano ah, na apat.
Ayan o.
Malalaki? Eh, wag na, lima.
Idol, magkano idol yung Taiwan natin ngayon?
Seventy.
seventy. Eh, yung bonito mo?
Sandaan.
Tandaan. Maganda pa rin yung idol ko kahit na merong ano siya, yung... Oo, maganda pa rin. Machete, anong talong to?
Mucho.
Magkano si Mucho ngayon?
twenty po ang inihingi.
twenty ang hiningi. Ano yung upo yun?
Balag.
Balag, magkano yung balag?
Sampo.
Sampo, napakamura. Pinamimigay na lang yung upo ngayon. Back tayo kay Ate Baby. Ate Baby, magkano na yung kamatis natin ngayon?
Siyete na tuloy.
seventy-seven, napakamura, no? Uh, ano ba mais to?
Puti.
Puti, magkano yung puti ngayon?
twenty-five ako nagbenta.
twenty-five. Yung bonito natin.
fifteen.
Ito Sophia. twenty-five. Ayan, siguro may Bulacan White siya.
Ay, ala na. Ayun, seventy.
seventy. Ay, ma, hindi masyadong hinog.
Ano, ano?
Ayan, Bulacan White.
Eto, isang daan na lang sa'yo. Hindi, ala na ako sito.
Magkano yung Bu- Bulacan White natin ngayon?
May one twenty, may one ten, may isang daan.
one twenty,
Napa, fifteen ka pa.
one twenty, one ten. Ayan ang mura. Itong ano, Mariposa, sixty lang daw. Napakamura. Ayan. Madam, magkano yung sultan natin ngayon?
seventy.
seventy. Eh, yung pipi ng bakla natin ngayon?
Trese.
Hindi naman.
Bakla talaga ah.
<laughs> Ito, ano, ano to?
Mukha bang bakla?
Ano to?
Langka.
Langka, magkano?
thirty-five.
thirty-five. Sinibuyas natin gabi.
eighty-five.
eighty-five. Salamat, Madam Ella.
Ano lang, magkano na yung uh, ano natin, luyang maganda? one twenty. Yan, mga bata. Ere, sa luyot ni Ate Ana. Ate Ana, magkano isang bigis sa luyot?
twenty.
twenty. Eto kay boss, ano. Eto, magaling palang sumayaw si boss kanina. Nakikita ko eh. Boss, magkano yung mais natin dilaw?
one thirty lang.
one thirty lang yung puti. Wala, dilaw lang. Kagaganda ng mais natin, no? Yan.
Oo nga, siya, hinahanap na kita eh. Ayun na.
Kay Boss Marco.
Ha?
Ere, yung okra ni Rosa. Rosa, magkano yung okra mo?
trenta po.
thirty. Dito sa siling ganito kulot.
Sampo.
Sampo. Ano to, mucho?
<coughs> Mucho po.
Magkano yung mucho?
twenty po.
twenty.
Dito po ba sa talong ko, di niyo ako tatanungin kung magkano yung talong ko.
Yan. Ay! Yung kaibigan ko na, oo nga eh.
Parang tinanghali kayo ngayon, kuya nga.
Yung kaibigan ko dito pala, yung kaibigan kong pogi galing Canada. Ayan, oh.
Kung ba kayo galing, kuya, tinanghali kayo.
Oh. Ayan, upo. Ano yung upo natin? Magkano yung balag? Sampo, napakamura, pinamamigay. Kaibigan, paano ka?
Meron pa ano yun?
Pa, pasul.
Ano yun?
Nagbigay kasi si Ate Jane mo kahapon.
Talong, oo.
Ano?
Bigla kang sumu, bi, bigla kang sumusulpot, kaibigan.
O, ito nga, binabandil ko. Sinunod ko, sinunod ko boss yung sitaw na iwan ni Osang.
Ah, ganun ba?
Masyado kasi ako pinag-iisip.
Yan, mabait na asawa. Oh, yan, oh.
Ilan ba ito?
Dito sa pwesto ni Ate Mena, ang daming upo. Anong natin si Kay? May kausap si Ate Mena.
Nahirapan pa sa forty
Ang dami. Kaya anong upo natin? Balag ba yan?
Gapang po.
Gapang, magkano yung gapang?
Lima.
Lima. Napaka pinamimigay na lang pala. Etong ano natin, mistisa.
Palaya po na yan, sixty-five.
Bumaba yata, ano?
Opo, bumaba.
Bumaba. Anong talong to?
Yung talong po namin, propelica, nabibili lang ng eighteen, quinse.
Mukhang mababa yata yung mga gulay natin, no? Eh, yung Sophia nyo?
Sophia, ano na mo? Ilan ba yung Sophia natin, kay?
Ha? quinse, napakamura, no? Halos pamigay na yung mga gulay ngayon. Ngayon sa Ate Mena.
Mura, Kuya Dante.
Kaya nga eh. Salamat! Mala- malayo-layo pa yon. Ano to kalabasa natin nga ba? Magkano? Sandaan? Isang bandel? Napakamura. Sandaan lang ang kalabasang haba, oh. Dito kay Brother Gino, kagaganda ng kanyang Suprema. Brother Gino, magkano yung Suprema natin malaki ngayon? two four, twenty-four. Talagang ayaw nang umangat, ayaw nang bumaba. Nasa two four talaga, fix. Yan. Kay Brother Gino yan. Salamat.
Dennis, magkano yung puti natin pipino ngayon?
Ay, di ko alam, nakikita po yan dito.
Ah, kabila yan. Magkano ba yan ang ano?
Diyan kaya tilinlin yan eh.
Magkano kaya? Hindi mo sinabi? Tanong natin kay Lenlen. Yung idol ko maganda sa kadara. Len, magkano yung ano natin maputi yung pipino doon?
Po, fifteen po.
Yung fifteen. Yan Taiwan natin ngayon, magkano?
seventy po.
Baba yata na. Ito ang ano natin, itong ampalaya.
Ako, yan po, bagsak. fifty lang.
fifty. O nga, dati nasa eighty-five natin. Eh, yung ano natin, yung Sultan.
seventy po, sixty.
seventy-five. Si Mexico naman yata ngayon. Ah, <laughs> sabay ka ba siya ni? Eh, yung ano natin, siling panigang.
Sak din po, fifteen, twenty, twenty-five.
fifteen twenty. Sa kamatis. Ang daming kamatis eh.
Marami pong presyo eh. thirteen, fourteen, fifteen.
Ay, murang-mura yung kamatis ngayon eh. Pero bakit nung sinabi ko sa Mexico, humawak ka sa tiyan mo? Pero ang ano dyan, bawing-bawi naman, maganda. Ayan. Ayan ang aking idol. Idol ko yan eh. Yan. Ah, sa mga nagpapa, ano ah, nagpapa-video sa akin kay Ma'am Lene, yan, dinaanan ko na naman ah. Ang dami nagre-request. Daanan daw kita, kita daan lang daw. Ayun.
Dadaanan lang po ano.
Oo, basta matanong lang daw kita.
Hindi lang po, ang daming tinda ko at ala pang buyer.
Salamat. Ang dami oh. Medyo matumal ngayon ano.
Ala pang buyer eh.
Napakatumal oh. Eto, malungkot din yung katabi niya dito, si Mate ito. Mukhang malalim ang iniisip mo. Mate, magkano yung upo? Mabalag ba to?
Gapang po, lima po.
Gapang. Magkano itong gapang?
Limang piso po.
Ha? Pinamimigay na lang. Oh. Ano yung sitang mo na yan?
Bulacan po.
Magkano yung Bulacan?
Sandaan po.
Yan. Yun lang mataas eh, yung sitaw. At yung sigarilyas. Salamat! O, Isko, ano nang lagay? Ba't di pa yata lalabas yung mga ampalaya mo na ito? Anong ampalaya ito?
Eh, Sabado boss eh.
Magkano itong ganito ampalaya?
Mas kaya ng twenty lang namin, twenty-two.
twenty-two. Eh, yung okra mo doon?
Okra po, twenty-five kanina.
twenty-five ngayon, bumaba. Pag tumatangal, bumababa, no?
Kanina umaga, thirty.
O, eh, patola natin yung kinis.
Eh, ten.
Sampu, napakamura.
Palaya ng tersera, oh, sampu-sampu lang din.
Yan o, halos pinamimigay na lang. Oh. Ba't di kaya ito kumakain? Di ka makakain?
Wala ka, may hangover, may hangover.
May, may hangover. Di ko kinukuha yung katabi niya kumakain kasi baka makita natin malaking sube.
Sabi mo nga, para makita nga ng asawa, siya shoutout ko niya.
Eh, eh. Oh, shout out ba sa asawa? Oh, shout out sa asawa niya.
Shout out kay Mami Dindin. Shoutout sa asawa ko maganda.
Nag-iisa lang yon, nag-iisa lang.
Isa lang yun.
Ayan. <laughs> Nag-iisa. Tanong natin kay Ate Bunso, magkano itong siling panigang? Ate Bunso, magkano siling panigang mo ngayon? Magkano? eighteen. Mura yung siling panigang. Anong talong ba to?
Hindi nilaga ko sa akin yan yung ampalaya.
Yeah.
Bakit nagmura yata yung ampalaya ngayon, no?
Primera lang.
Oh, pero mura pa rin, ano? Mura, mura. Napakainit kasi, ano? Ah, eh, mamaya tapos ito magsiswimming si Ate Bunso. Nakashirt eh, ka, kakin, kakinis ng hita ni Ate Bunso. Yeah. <laughs> Daig pa yung dalaga sa kinis ng hita, ano? Ayan, di ba, ano? Tingnan mo, kakinis, oo. Oh. Kakinis ng hita, ano? Kaganda. Siguro nung dalaga si Ate Bunso, napakakinis. Uh, hindi. Nakikita kasi banaag pa rin sa ano eh. Salamat.
Hanap mo na lang kami ng...
<laughs> Yan, available pala. Naghanap ng boyfriend. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kapwa nating kabanatueños, ang ating pinaka-asking price ng mga gulay sa ating baksakan. Tandaan niyo po, sana maunawaan po natin na ang tinatanong natin ay ang mga asking price lamang. Pero bandang hapon po, tanghali po, yung mga asking price niya kahit maaga, pag tumawad yung mamimili, bumababa po ng kusa yan. Talagang ganyan po, nasa palengke tayo. Hindi po sinabi natin asking price. Fix na po yan, wala po tayo sa mall. Kasi sa mall, pag sinabi natin ganun ang halaga, ultimo yung sen- sentimo, binabayaran natin. Dito po, pag natawaran po natin sa ating mga kagulay, sa mga ating ka- sakadora, bibigay po sa inyo na mas mura yan. Yan, sana wag po kayo magagaya sa ating mga sakadora para po naman makapag-update po tayo. Pag ayan, di po tayo makapag-update. Yan, ayan, dami pong kalamansi. Oh. Muli po, ayan po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po. Ang Mister Palengke ng Cabanatuan City na araw-araw po, kahit mainit yan on. Nagtsatsaga po tayo mag-update para po sa inyo. Para nakamonitor lang po tayo at may basihan po tayo. See you po again tomorrow, Mama. Pag namalengke po kayo, magdala po kayo ng payong at uminom na maraming tubig. God bless us all po. Bye-bye.